Warning. Our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewers' discretion is advised.
O F W po to sa Saudi, pinaghahalikan ng kanya pong Arabong amo. Naku po, reklamo ng O F W na si Lou Cabinyan, wala pa raw siyang isang buwan sa Riyadh, pero hinalikan na raw siya ng kanyang manyakis na amo. Ang takot niya ngayon ay eh baka matuluyan na, na may mangyari sa kanya kung hindi pa siya pauwiin. Dagdag pa rito, ang kanyang kontrata daw ho ay bilang pastry cook, pero bumagsak siya bilang isang domestic helper. Kaya merong violation no dito.
Kawawa, kawawa naman ito.
Narito po ang kanya pong ipinadalang reklamo, panawagan, panoorin po natin.
Ilang araw pa lang ako dito, no? Minanyak na po ako na hinawakan po yung kamay ko at saka hinalikan. Ginawa po niya ng dalawang beses. Patulong na lang pong umuwi. Hindi ko po alam anong gagawin ko ngayon. Natatakot na ako. Hindi ko na alam yung gagawin ko po ngayon. Patulong po.
Okay, so yun po ang panawagan po ni Lou Cabinyan, dyan po yan sa Riyadh.
Nakakaawa.
Pero para ho sa agarang solusyon, diretso na ho tayo. Makakausap po natin ang uh, Head ng Advocacy and Social Marketing Division po ng O W A. Walang iba kundi ating pong suki, si Miss Josephine Tobia. Ma'am Josephine, magandang hapon po.
Oy, good afternoon sa inyo.
Mhm.
Okay, Ma'am Josephine, ito pong si Lou Cabinyan, ta, nasa Riyadh po siya ngayon. Eh problema ho niya eh talaga daw hong uh, minamanya ko siya ng kanyang Arabong amo.
Mm.
Eh, ano ba pwede ho natin matugunan ho dito, Ma'am Josephine?
Oo, um, siyempre yung ating S O P na patatawag natin yung P R A niya para ma-verify yung ganyang sitwasyon, at the same time, eh, paalisin na siya dun sa kanyang kinalalagyan kung talagang ganyan ang nangyayari sa kanyang, ah, sa kanilang worker, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi dapat na monitor yan ng, ah, P R A,
Naku.
Oo.
hindi dapat hinahayaan.
Mhm.
I wonder kung nakapagsumbong yung ating worker sa P R A niya.
Hindi ho. Mm-hmm.
Dapat nasagutan na yan at hindi na umabot sa mga ganitong sumbong.
Opo, ang, ang worry nga niya,
Mhm.
Oo.
Ma'am Josephine, eh, baka siguro first na pangyayari, eh medyo uh, pahawak-hawak lamang. Eh baka siguro sukdulan, eh <clears throat> mangyari, yung kinakatakutan, eh wag naman ho sana mangyari po yun, ma'am, no?
Mm.
Oo, wag naman, oo. <clears throat> Uh, we will take action on it, uh, by tomorrow.
Mm-hmm.
Siguro mamaya kung makuha ko yung information, uh, doon sa kanyang, uh, P R A,
Mhm.
Ages.
at the same time yung worker, patatawag ko rin doon sa welfare officer natin sa K S A.
Oo. Mukhang meron rin pong violation, Ma'am Josephine, dahil ang kanya pong kontrata pala, eh, isa, isa po siyang cook, uh, pastry cook, pero medyo na downgrade po siya as a domestic helper. Paano ho natin ma-address mga ganitong problema, ma'am?
Ah, contract violation yan.
Mm.
Magpe-penalize dapat yung agency dyan.
Mm.
Ah, yung P R A, I should say.
Oo.
Kasi malinaw na contract violation yan.
Nako. Oh, so yun, ang ano natin. So ibibigay ho namin ang detalye, ma'am, para at least makontak na ho natin yung ating pong mga tauhan po dyan sa Riyadh para ma-rescue ho natin siya.
Yes, yes, oo.
Okay, Ma'am Josephine, tambay lamang po ha.
Yes, oo.
Meron pa ho kami isa pong uh, uh, idudulog sa inyo. Thank you so much, ma'am.
Yeah, sure, oo.
Okay, yun.